Mga alaga kong isda, eto na yung favorite niyong pagkain. Kakain na kayo. <laughs> Yellow fish, ikaw yung una kong papakainin. <laughs> Ikaw naman sunod, red fish. <laughs> Ikaw naman sunod, white fish. Hala, sila white fish, ang tataba na. <laughs> Ah, eto pagkain nyo para lumaki pa kayo lalo. <laughs> Dito naman, iba-iba yung mga kulay. Ang cute nila. <laughs> Ah, kain na kayo. <laughs> At ang panghuli, yung mga maliliit na white fish at may mga orange pa. <laughs> Kain na kayo. <laughs> Ayan na, kumakain na silang lahat. <laughs> Nasaan ka si Bebang? Sabi niya maglalaro kami ngayon. <laughs> Ang dami ko ng mga isda, iba't ibang mga kulay, tapos meron din silang mga baby. <laughs> Nakakatuwa naman. <laughs> Bebang, nandyan ka pala. Ano ginagawa mo dyan? Princess, halika rito. Nagpapakain ako ng mga alaga kong isda. Mga isda, patingin ako. <laughs> Eto sila oh! Ang dami na! Wow! Grabe! Ang dami mo ng isda, Bebang! <laughs> Princess, naalala mo ba noong kinuha ni Boyong yung mga isdang kanal? Oo! Diyan oh! Nahuli tayo sa kanal ni Aling Sonya. Nagsumbong ko kay nanay, kaya binilhan niya ako ng maraming isda. Kaya ayun, naparami ko na sila. <laughs> Ang galing mo naman mag-alaga, Bebang! Naparami mo kaagad! Kasi pinapakain ko sila araw-araw eh. Pati binabantayan para hindi mamatay. Bebang, ano itong nakadikit na kulay pink sa aquarium mo? Nasaan? Eto oh, tsaka meron pa dito. Hindi yan itlog ng isda, princess. Eh ano to? Itlog ng alien? Ewan ko. Ang cute ng mga itlog. <laughs> Bebang, pwede ko ba silang laruin? Wag, princess! Baka may poison yan! Hindi yan! Maghugas naman ako ng kamay eh! Pagkatapos, ikaw bahala! Basta, ayaw kong hawakan yan! Mga itlog, kukunin ko na kaya! <laughs> Hala! <laughs> Ang galing! Ang dulas! <laughs> Kadiri, princess! Bitawan mo na yan! Hindi naman ito nakakatakot, Bebang eh! Yung isa pa, kukunin ko! <laughs> Anong gagawin mo dyan, princess? Bakit mo pa kinuha? Eh di akin na lang, pipisain ko. Ano? Kawawa naman sila kung pipisain mo. Ano ka ba, Bebang? Hindi naman to mga itlog ng isda eh. Baka nga itlog to ng alien, kaya dapat durugin sila. Naawa kasi ako, princess. Baka hanapin sila ng mama nila. Eh di ako na lang yung dudurog sa kanila. Bahala ka nga dyan. <laughs> Mga itlog, pipisain ko na kayo ah. <laughs> Ayun! Napisa ko na silang lahat! <laughs> Naku! Basag na yung mga itlog! Bebang! Meron pa dun oh! Kukunin ko para may aalagaan ako! <laughs> Papagalitan ka ni Aling Tere Princess! Huwag mo na yung kunin! Akong bahala, Bebang! Itatago ko to! <laughs> Guys, sa tingin nyo, kaninong itlog tong kulay pink? Nakita ko rin sa aquarium nila, Bebang, oh! <laughs> Alam nyo ba? Mag-comment lang kayo! Bye-bye! <laughs>